Hello everyone! Naku, may galit ba sa mga Villar ngayon? Grabe talaga guys, after malabas yung, ah, alam niyo yung advertisement nila ni V P Sara ay tila hindi nakaalyansa. Marami nang binabato guys. Oh, first doon is yung show cause order. Ito ha, panoorin natin.
Pinagpapaliwanag ng COMELEC si Senatorial Candidate Camille Villar kaugnay ng dinaluhang event na merong paraffle. Inaalam ng komisyon kung vote buying ito. Pero sabi ng kampo ni Villar, nangyari ito bago ang campaign period. Nakatutok si Maki Pulido.
Yes.
Natanggap kahapon ng Commission on Elections ang link sa uploaded video na ito sa Facebook. Dito makikita si Las Piñas Representative Camille Villar sa isang event sa Imus, Cavite, kung saan may ipinamimigay umanong mga premyo sa isang paraffle. Dahil tumatakbo bilang senador si Villar, inisyuhan siya ng show cause order ng COMELEC Committee on Kontrabigay para sa posibleng vote buying.
Tinitingnan lang natin na ano, uh, baka may instance may masasakop ito sa vote buying kasi yun na nga, uh, may nag-abot ng pera,
Grabe guys 'no, vote buying yung raffle. Eh, hindi pa nga nagsimula yung ano nun, campaign period. Pero pero guys, yung ano nila, A X, A C A P, grabe, within the campaign period sa umaga ginagawa yung pamimigay, tas sa gabi yun yung campaign nila, rally nila. Pero hindi yun vote buying o kasi wala sila eh, 'no? Grabe, galing.
may tumatanggap ng pera doon mismo sa okasyon na yon.
Si Villar ang unang national candidate na inisyuhan ng COMELEC ng show cause order. Hindi nagpakilala ang nagpadala ng video link na ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, ang focus ng investigasyon ay kung kailan talaga nangyari ang event at kung pasok ito sa national campaign period na nagsimula noong February eleven.
Grabe.
Ang video ipinost sa Facebook noong February twelve.
Titingnan din namin kung kailan ito. Baka naman nangyari ito uh, December pa, nangyari ito before uh, the campaign period, so walang ano, walang liability.
Hmm. Pero grabe pinapakalat na nila yung pinapakalat na nila yung balita ha, hindi pa alam kung kailan talaga nangyari pero wala na, kalat na kalat na sa mainstream media.
Binigyan si Villar ng tatlong araw para magsumite ng paliwanag. Ang kampo ni Villar nagpadala ng link sa isang post ng isang kumpanya ni Villar na nag-iimbita sa isang event na may petsang February nine. Ayon sa kampo, yan ang event na kini-question ngayon ng COMELEC. Sa isa ring pahayag, sinabi ni Congresswoman Villar na nangyari nga daw ang event na tinukoy sa show cause order noong February nine bago ang simula ng campaign period.
Hmm, tingnan niyo.
Mariin niyang itinanggi ang anumang alegasyon ng vote buying o pagsasagawa ng anumang election offense. Kumpiyansa daw siyang makikita ng COMELEC na mali ang alegasyon laban sa kanya. Para sa G M A Integrated News,
Hmm. Tingnan niyo, grabe guys, sobrang dami ng galit guys, grabe. Tapos ito pa, meron pa, tingnan niyo na 'tong post ni Krizette Laureta Chu or K L C, no? Alam niyo yung, yung umiyak during, uh, sa, ano ba yun? <laughs> Yung umiyak nung TRICOM, yun, yung umiyak kung naaalala niyo yun, oo, siya yun. At talaga namang hindi siya natitinag, guys. Oh, sabi niya dito, oh, guys, what's happening? Oh. Malacanang, Malacanang's Claire Castro yesterday blamed Cynthia Villar for rice tarification law. <laughs> Three years after they promised they will make rice twenty pesos per kilo. Oh, di ba? Sinisisi na guys si Villar sa twenty pesos per kilo nila na promise. <laughs> Congressman Jay Khonghun suddenly posts that he blames Manny Villar's Prime Water for bad service and promises a congre- congressional hearing years after Prime Water's problems have troubled subscribers. So, di ba? Grabe guys, lumalabas ngayon ang mga problema sa Villar kahit wala namang problema talaga, ginagawang problema. <laughs> Dito pa oh. Comelec today announces it is issuing a show cause order to Camille for alleged vote buying. Yun na nga yung pinakita natin, di ba? But there are videos on the internet where certain politicians are seen blatantly giving away money. Pero ayuda daw yun, which they still don't have a right to distribute it as politicians should be hands off with D S W D money. O, di ba? Oo, as in blatant giving talaga nakikita pero wala guys kasi ayuda, di ba? Guys, what's happening? Parang enemies of the state ang mga Villars today. Di ko gets. Anong meron? Kumusta si Mark? Tahimik lang? <laughs> Only two weeks ago, the Villars were allies, favored. Walang problems ang Prime Water two weeks ago. Walang problems ang rice tarification law. Camille could do whatever she wanted when she was campaigning. O, di ba? Guys, any idea? May naapakan ba ang mga Villars na nuno sa punso? <laughs> Or may naputol ba silang puno sa Samar na bahay ng queen ng mga taga-Biringan? <laughs> Grabe, natawa talaga ako dito guys. May nag-comment pa oh. This is a very vindictive government. They're wasting so much time and effort throwing shade at the people they're not allied with instead of doing public service. It is pure politic politicking and a blatant waste of tax money. They should resign or be removed from public office if they cannot do any better. True. <laughs> Kaya guys, anong masasabi nyo? Talagang naku, inaano nila yung Villar ngayon guys. At alam nyo ba guys, ah, sige, sige, mamaya na, ibang video naman yon. <laughs> See you again later. Bye!